Age-old question na ito, eh, no? Yung platform ba sa karanasan niyo sa mga kampanya, does it matter? Talaga ba pinapakinggan yung plataforma? Kasi especially, 'di ba, sa campaign stage, 12 yung mga kandidato, binibigyan lang siguro ng mga 2 to 3 minutes each, 'di ba? So, does it matter?
Well, sadly, unfortunately, hindi. Halimbawa, yung Uniteam, paano sila nanalo? Una, pag-iwas sa mga debate. At ikalawa, pag-focus sa brand, Uniteam. Walang platform, walang vision, walang prinsipyo. Later on, inamin nga ni Vice President Sara, ni friendship, wala eh. So talagang wala. <laughs> No? It's just a brand. No? Duterte, Marcos, Unity. Yun lang. Tapos, historic win. The highest margin, 61.5% sa ating kasaysayan. No?
Okay.
Kaya, lalo na ngayon, eh, gagawin ko niyan. Gagawing formula ng mga tumatakbo. Hindi kinakailangan ng platform, hindi kinakailangan ng vision, hindi kinakailangan ng kahit ano, at umiwas sa debate. Umiwas sa debate.
Oo nga. May mga nakikita ako mga senatorial forums na ino-organize eh. Parang wala din yung mga prominent eh.
Yes, dahil ang tingin ng mga matataas, ang kaharap namin, mga talunan.
Wala rin yung mga nasa top 12 eh.
Eh, ang gagawin mga talunan, suicide bomber yan, no? Walang mawawala sa kanila, kami may mawawala. So, yung discourse, talagang naging anemic to say the least. Wala nag-uusap ng platform. Kahit nga yung presidente na sumama doon sa kampanya ng kanyang slate, di ba, Christian? No? Yung matagal na nating sinasabi, sinasabi niya ngayon, tokhang, foreign policy, traidor sa ating bansa, no? Corruption, etc., etc. Pero parang siyang Lone Ranger, siya lang ang nagsasabi. Yung kanyang slate, hindi sinusuportahan yung kanyang sinabi. <laughs> No?
Correct, quiet. Meron pa ako isang punto ron eh.
Yeah.
Ito, ready na yung mga BBM ha. Magagalit na kayo rito. Ito na, ready na. Ten, tenenen.
<laughs>
Eh, alam mo pala yung mga ganong problema eh. Bakit siya sumama sa Uniteam? <chuckles> Ano yun? Seasonal? Yung pagtindig?
<laughs> Oo, di ba?
Yung mali ngayon, okay lang nun?
Oh.
Ganun ba yun?
Hmm. Oh.
Oh, yes. Again, sorry ah.
Baka hindi pa niya alam.
Sorry, baka masyadong mataas yung standard ko.
Baka hindi pa niya alam. Ikaw naman.
Ah, okay. Eh, sorry.
Hindi pa niya alam eh, no?
Oh, okay. Oh, sige, sorry po.
Eh karamihan naman doon sa slate, mga kuwan naman yun eh, di ba?
Sorry.
Mga enablers.
Enablers.
<chuckles> Ang problema, wala masyadong alternatives.
Okey.
Di ba?
Okey, and then? And then?
Ibig sabihin, wala ka masyadong pagpipilian. No? Wala tayong ginawa kundi bumanat. Pero pag tinanong tayo, eh di sino? <laughs> O, tanungin ka, ang dami mong banat ha. Ang dami mong banat ha. O, eh di sino?
Eh, as a rule kasi hindi ako nag-e-endorse ng pangalan. I endorse principles and values.
Yan, yan.
Kayo na, you connect the dots. Kunwari sinabi ko, huwag kayong bumoto sa tanga, eh, hanapin niyo na yung tanga ro'n, oh.
<laughs>
Dun kayo bumoto sa competent.
At hanapin niyo yung matalino. Hanapin niyo yung hindi tanga.
Oo.
O, di ba?
'Di ba? Dali namang hanapin nun, eh.
Ang problema, baka sabihin ng mga botante, so anong proposal mo? Boycott.
<laughs> O hindi naman.
<laughs>
Maraming magagaling na tumatakbo, seryoso. Hindi lang talaga ano, wala lang talagang fighting chance, 'no? Eto, which brings me to the next point na dapat pag-usapan natin, 'no?
Oo. Oo.
Pinag-uusapan natin yung mga dapat hinahanap ng mga botante sa mga kandidato nila.
<laughs>
Ito recently, 'no, merong panayam or press conference dito involving si outgoing Senator Cynthia Villar, kung saan pinagtanggol niya yung political dynasties, no? Yung kanya naman paliwanag, eh, nadidinig na natin yung dati pa eh. Diba? Doon sa mga members ng political dynasties. And then basically, oo nga eh, o sige.
Pero the nerve, di ba?
What do you think of that?
The nerve, no, na talagang depensahan publicly in dynasty, no, na itong mga dynasty ay sinecentralize ang political power sa pamilya. At the same time, mga pamilya, political families na sinecentralize yung kayamanan sa kanila rin. Dahil magkaugnay yan eh. Yung mga cartels at saka yung mga dynasties ay magkakaugnay, may symbiotic relationship. At sa gitna niyan ay kinukuha rin nila yung mga regulatory functions ng gobyerno. Which means yung gobyerno ay nagiging instrumento ng dynasty at ng mga economic cartels na kontrolado nila. Yan exactly yung balak iwasan sana noong 1987 Constitution, kaya ipinasok yung anti-dynasty provision doon na hanggang ngayon ay walang implementing rules or law.
Kaso,
No? So, enabling law.
enabling law.
Kaya ito si Cynthia, inaamin niya na itong dynasty ay kailangan pangatawanan dahil yung concentration ng power, political at saka economic at governmental power ay maganda so long as yung dynasty ay naglilingkod daw sa tao.
Gusto ko lang dagdagan eh, no?
Eh, which is a contradiction in terms.
Kasi
Pag nakacentralize ang political power sa isang pamilya, sa isang dynasty, at nakacentralize yung economic power sa dynasty na yan, at dahil sa ganyang centralization ay nakokontrol mo ngayon ang gobyerno, so anong sinasabi mo na yan ay mabuti? Ano yung sinasabi mo na kayo ay naglilingkod? Naglilingkod kayo para sa sarili nyo.
Primarily. Secondary yung tulong na ibibigay nila sa mga tao. Kasi nga, by mere existence, by mere occupation of that power, eh dapat talaga makapagsilbi kayo. Pero secondary yun, di ba? Hindi siya yung primary motivation. And idagdag ko lang dyan, Senator, no? Kasi talaga nakakapika yung sinasabi ng mga political dynasties na, eh, na-elect naman kami fair and square eh. Hindi naman kami appointed, hindi naman namin minana yung posisyon. Technically. Okay? Pero yung sistema ng eleksyon, kontrolado nyo at ang mga katulad ninyo, ng mga meron salapi at malaking impluwensya. Doon pa lang sa cost of campaigning, eh, di ba? Napakalaki ng kakailangan ng salapi para talaga makapag-run ka ng isang credible campaign. Eh sino ba yung merong ganon? Eh, di ba yung political dynasties? So yung rules of the game, kontrolado nila in such a way that sila-sila yung ano, sila-sila yung talaga mananalo at wala kang mapapagpilian. Ang tsansa lang natin kung yung mga political dynasties, for some reason, nag-away, nag-implode, natalo yung isa, sometimes meron makasingit na isang outlier, pero darating yung panahon na siya mismo magtatayo ng sarili niyang political dynasty because he would discover that that system is good, di ba? For his and his family. Yun ang ano, yun ang depressive, yung tag na, yun yung nakakasuka, nakakadiri diyan. Kaya pag nadidinig ko yung mga ganung paliwanag, eh, binoboto kami ng tao eh. Eh kaso binobobo niya yung mga tao eh. Kaya kayo nananalo.
At dagdag dyan ay si Camille Villar ang number 1 o number 2 na biggest spender bago magsimula yung campaign period. Kaya nga mismo itong campaign spending law ay nababoy na.
Siya ba?
Wala na sumusunod. Di ba? So kakaunti na lang nga yung batas mo para i-regulate yung concentration ng kapangyarihan at kayamanan na yan sa mga tumatakbo.
Dati pa naman.
Ay mismo yon ay na-marginalize pa o nawala pa o nababoy na. Kaya siyempre, pwede mo sisihin yung COMELEC, pero yung COMELEC kasi ay ministerial eh pagdating dyan.
Tsaka limited eh, yung power nila eh.
So, yes. So, babalik na naman tayo. Kailangan ng legislation, no? Para ayusin yan, pero yung gagawa ng legislation, sila yung nakikinabang dyan. Parang mga dynasties.
Oo. Oo, eh, di ba, alam mo to, Senator, eh, dati kang Presidential Advisor on Political Affairs, 'di ba? Alam na alam niya yung pakikitungo sa mga members ng legislature, 'di ba? Eh, matagal na namang pinupush yung ano, itaas yung spending campaign na tawag dito per voter, 'di ba? Ang proposal diyan 50 pesos per voter compared to 3, 5 pesos, 10 pesos kung tumatakbo ka sa pagka-presidente. Kasi napaka-unrealistic eh. Para tayong naggagaguhan na nagbobolahan na lahat naman <laughs> nagba-violate ng campaign spending limits. Pero alam na <laughs> tanga ka na lang kung mahuli ka pa, di ba? Kasi ginagawa yan, I would surmise ng karamihan if not all of the candidates. Because of that very ridiculous law, which is very old, di ba?
Tama.
Ayun. Okay, so <chuckles>
So ano gusto mo? <laughs> So ano gusto mo doon?
wala, naglabas na ako ng sama ng loob.
<laughs>
<chuckles>
Nabitin ako ron. Kala ko may...
Wala naman siyang kasunod. Yun lang yun. Parang tinaas ko lang yung ano, tas wala naman, okay lang. Wala lang.
Yeah.
Oo.
Tapos ngayon, may mga exemptions pa. Halimbawa, pwede kang maglagay ng mga billboards so long as private property. Hindi siya i-govern ng mga COMELEC rules on posters, billboards, no?
Yan.
Illegal campaigning, no? So, grabe.
Dati na yata yun eh. Kasi nga ano yun eh.
Yung ating politika, puro exemptions. Exempted ka na sa corruption, exempted ka na sa plunder, exempted ka na sa Piattos, no? Exempted na sa lahat, no? Tapos ganyan pa yung pambababoy.